Sa sipag at tiyaga, natupad ang pangarap ng isang Pinay optometrist sa Oman na makapagtayo ng sariling optical business pagkatapos ng halos 14 na taong pamamasukan. Mula po Muscat, yan ang Balitang Global ni Rowen Soldevilla.
Matagal ng pangarap ni Dr. Mary Ann Bernardez na makapagtayo ng sariling negosyo. Graduate ng optometry sa De Ocampo College sa Santa Mesa, Manila si Bernardez, kaya't sa isang optical shop siya sa Pilipinas unang nagtrabaho.
Nung nasa college ako, gusto ko talaga magkaroon ng sariling shop. Kasi syempre mahirap din yung nangangupahan ka lagi.
Para mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanyang pamilya, naisipan ni Dr. Bernardez na mamasukan sa Oman at nakapagtrabaho ng halos 14 na taon sa isang kilalang optical shop. Dahil sa sipag at tiyaga, natutunan ni Bernardez ang pasikot-sikot sa negosyo hanggang naisipan niyang gamitin ang kanyang gratuity pay at maitayo ang kanyang negosyo.
After 14 years, na-realize ko na parang kailangan kong mag-improve. So, naisipan namin mag-asawa na magtayo ng sariling business, as in, kumbaga yung optical business.
Pero hindi naging madali kay Bernardez ang magtayo ng negosyo dahil kailangan niya ng Omani sponsor para magbigay sa kanya ng lisensya sa negosyo.
And she is my friend long time ago with her family, and I visited them in Manila. And of course, she encouraged me to have this business. And inshallah, we are on our first step and hope that will be good, inshallah, for our future.
Kwento ni Bernardez, mahigit isang taon siyang naghintay para maitayo ang negosyo dahil sa dami ng mga dokumento na kakailanganin para magkaroon ng pwesto.
Kami po mga Pilipino dito ay natutuwa po na nagkaroon po ng ganitong klaseng optical center na pwede natin ipagmalaki dahil alam natin na may tatak Pinoy dahil sa pangalan pa lang, it goes with the name Manila Optics.
To the Filipinos people, it would practically be that they were always welcome to be here, and obviously with such a choice of a name for a shop.
This is one of the most important shops. For me, for example, this comes in my priorities because it's not about how many shops are open, the variety that it has, as well as the prices that it has.
Para kay Dr. Bernardez, hindi madali ang kanyang pinasok na negosyo, pero naniniwala siya na dahil sa kanyang sipag at tiyaga, malalampasan niya ang anumang pagsubok na darating sa kanyang buhay. Rowen Soldevilla, ABS-CBN News, Muscat, Oman.